Ayan po mga kaibigan. Bali, naihanda ko na po yung request ni Tatay Toto. Nadalhan ko daw po siya ng sinaing na tulingan. Siguro po gusto niya yan, kaya nag-request siya sa akin. Nadalhan ko daw po siya pagkatapos ko pong magluto. Yan. Bali, dadalhin ko na po siya. Maya-maya lang. Hala mga kaibigan, nawawala po si Tatay Toto. Saan kaya siya pumunta? Bali dito po siya naglalagi. Tingnan niyo naman po yung kapaligiran ng pinagtitigilan niya. Bali, ilog po ito na hindi na po kanais-nais ako. Saan ko po kaya siya hahanapin? Paano po itong dala ko sa kanyang pagkain? Dinalhan ko pa naman siya ng pagkain. Sabi niya, dalhan ko daw siya ng sinaing na tulingan. Hanapin ko po. Wala po talaga. Balik na lang po siguro ako mamaya. Baka po may pinuntahan lang si Tatay Toto.